punta kayo nandyan tapos na isure nyo na 100 yung nakalagay 100 dun sa HKD at yung sa baba PHP, depende sa inyo kung magkano yung papadala nyo kung coupon nyo lang yung kukunin nyo ilagay nyo 100 tapos i-press nyo yung 15 yung na-coupon pag inviter ka 60 yung nakalagay pero yung coupon sa pag sign up mo 50 i-check mo yung 50 tapos send now tapos i-press mo yung yung gcash account mo na ginawa mo tapos,

ayan, tapos ang ilagay niyo, FPS eh, pwede din yung alipay, eh, pero mano-mano mo siyang gawin pero mas maganda yung FPS, para madali tapos, i-copy mo lang yung FPS ID. Copy. Copy-paste. Yung 0154674 Copy-paste. Tapos, punta ka na sa widget mo. Tapos, X1, X1. tapos, punta ka sa transfer. FPS transfer. make a new FPS transfer. Tapos, press mo yung FPS identifier. Tapos, i-paste mo yung kinapi mo sa panda. Tapos, yung nakalagay doon, 55 ang babayaran ko. Pero sa mga new user, 45 ilagay niya. Ay, new user is 50. 50 pala. Tapos, pay now. Tapos screenshot nyo. Tapos balik kayo sa panda. Order details. Press nyo yung order details. Tapos press nyo yung plus na green upload, transfer receipt terus Tapos press nyo yung upload, confirm. Tapos press nyo yung screenshot nyo. Tapos finish. Yan pumasok na yung.